Miss Universe na si Sheynnis Palacios, imposible na makabalik pa sa kanyang bansa.
Para sa aking balitang showbiz, malaki ang posibilidad na hindi na makakauwi ng kanyang bansa sa Nicaragua si Miss Universe 2024 Sheynnis Palacios. Ito ang kinumpirma ng number 1 newspaper sa nasabing bansa na La Prensa noong May 13, 2024. Sa headline na nasabing newspaper, nakalagay dito ang mga salitang "Dueña de Miss Universo confirma la salida de la familia de Sheynnis Palacios de Nicaragua y el imposible regreso a su patria de la Miss," kung saan kapag isinalin sa salitang English, ang ibig sabihin ay Miss Universe owner confirms the departure of Sheynnis Palacios family from Nicaragua and the impossible return to her homeland. Ginamit na basihan ng La Prensa ang social media post ng may-ari ng Miss Universe na si Anna Jakrajutatip noong May 12, 2024, kung saan kinumpirma nito ang pag-alis ng lola at kapatid na lalaki ni Sheynnis sa nasabing bansa. Kinumpirma din ng La Prensa na bago pa man ang nasabing post ni Ann, usap-usapan na sa Nicaragua ang pag-alis ng lola at kapatid ni Sheynnis sa pamamagitan ng humanitarian parole, kung saan nakumpirma lamang ito noong nag-post ng owner ng Miss Universe. Sa nasabing post, nagbigay ng mensahe si Ann kay Sheynnis kung saan sinabi nito na, "You are one of the greatest examples of the butterfly girl with the broken wings who never surrendered with the wrongdoing, disrespectful and cruel intention of any authoritarian." Sinabi pa ni Ann na you are brave, strong, and intelligent but yet very humble and hardworking to look after your mom and the whole family who are all outside motherland now. Pagkatapos ito ay nagpasalamat si Ann kay Sheynnis dahil sa pag-honor nito sa kanyang leadership, management at advisory direction, lalo na ang pagtawag nito sa kanya ng Mother Ann.